So good day mga boss, uh, welcome sa ating panibagong video. So ngayon mga boss, yung pinaka-topic natin ngayon ay uh, patungkol dito sa ating panggilid pa rin ng Honda Click. So Honda pa rin, Honda Click pa rin yung ating topic. So dito naman, sa mga bearings naman tayo mga boss. So ito kadalasan kasi to, uh, pag hindi natin naalagaan sa maintenance o sa grasa mga boss, o sa lubricate na kailangan ng mga bearings na to sa ating panggilid, ay talagang magpapalit tayo. At ang problema dito mga boss, o pinakamasakit dito, uh, yung gastos na ilalabas natin mga boss, na dapat eh hindi tayo gagastos ng ganong kalaki sa mga bearings na to kung na-maintenance lang natin siya o uh, na-monitor natin siya ng maayos o nakita natin agad o nasolusyonan na agad natin yung pwedeng maging problema do sa ating panggilid mga boss. So dito sa panggilid mga boss, ito ay binili ng aking bayaw. So yun nga, uh, nagkaroon ng uh, issue o nagkaroon ng sira yung kanyang mga bearings mga boss. So hindi pa naman ganun kaingay. Ang ginawa lang, uh, papalitan na lahat para isang bukasan ng mga boss. So yan, uh, ito yung ating, ayan. So ito sa crankcase bearing to mga boss. So sa pinakatakip ng ating uh, panggilid. So ito yung bearing mga boss. So yan. So dito yung pinaka-ehe mga boss, dyan mapasok dito. So kadalasan kasi napupudpud to. Ito, nakikita natin itong kulay brown na parang tanso. So yan mga boss, kadalasan napupudpud yan kapag uh, hindi na ganong sumasama o nagiging maganit na yung bearing dito sa loob. Pag once na hindi natin nalulubricate yung loob niyan, so hindi na siya sasama o hindi na swabe yung ikot dyan. Ito yung pupudpurin niya, kaya magiging maingay yan mga boss. Ang kailangan kasi natin dito ay circlip o yung pantanggal, parang plies mga boss. Kasi may circlip uh, lock dito. Bago natin matanggal itong takip na to, parang malubricate natin ng grasa yung takip na yan, yung kulay blue na yan, ay kailangan natin matanggal yung circlip mga boss. Circlip lock para magrasahan natin yung parte na yan. So yan ay nagkakahalaga mga boss din dito sa pinaka-resibo natin sa Honda. So yan, to. Pakita natin. So ito sa bandang likuran. Ang pinaka-code niya, so yan yung code niya mga boss. Ito na binili mismo to sa uh, Honda, Honda mismo mga boss, para legit at sigurado, sigurado, sigurado tayo na matibay yung bearings na bibili natin. So ito, nine one zero zero five K V B nine hundred. So yan mga boss, halos magkaparehas dito eh. Yung dalawa, yung dalawang bearing ng ating uh, torque drive. So sa nine hundred tayo magbabase mga boss sa bandang ulian. So dito, ito yung nine hundred sa taas. So yan. Ang halaga niya mga boss, so yan oh, uh, four hundred twenty-eight point five seven. So dito sa ating listahan mga boss, yan ang pinakamalaki o yung pinakamahal. Etong crankcase bearing. So medyo malaki rin talaga siya eh, oh. Medyo mabigat siya. So yan, uh, four hundred twenty-eight point five seven yung halaga nito. So crankcase bearing. So isa yan. Isa yan sa mga nasisira o mabilis masira mga boss kapag hindi natin na maintenance. Yung atin namang uh, so ito. Ito yung pangalawa mga boss. So yan, ito makikita natin to sa uh, male uh, torque drive. So itong bearing na to, bandang dulo to mga boss. So yan ang ginagawa nila mga boss, uh, si Idol uh, Mickey Maso, uh, nag-develop siya ng pinaka-washer dito sa part na to para hindi daw ma-stress yung bearing. Pag once na naigpitan, hindi kaagad tumatama doon yung uh, pinaka-lock o yung pinaka uh, connect para hindi ma-stress tong bearing na to. So naglagay sila ng uh, washer dyan. So yun, yun yung pinaka-solusyon nila para tumagal to. Pero syempre, kailangan i-lubricate natin yan. So yan yung tsura niya. So yan, uh, original Honda parts pa rin yan. At uh, ang presyo niyan, so dito nine sixty-one. Ito yan mga boss. So yan, nine sixty-one. Ang presyo niya ay uh, two hundred twenty-nine point two one. So yan, two hundred twenty-nine point two one. So yan yung uh, presyo niya. So ito sa female torque drive. Ah, male torque drive mga boss. Sa male torque, torque drive to. So yan. So isa yan. Ah, pangalawa. So yan na yung dalawa. Ito crankcase. Ito yung sa female. Ah, female, ah, male torque drive mga boss. Male torque drive. So ito naman yung ating last na bearing dyan ay yung ating needle bearing mga boss. So yan, sa male torque drive pa rin ito makikita sa bandang likuran. So yan, original parts pa rin ng Honda.
At syempre yung presyo. Para malaman ninyo yung mga presyo mga boss kung magpapalit kayo ng mga bearing na yan. Para kung uh, nasiraan kayo o umingay yung inyong panggilid na alam nyo naman na kung saan nanggagaling yung ingay at natumbok nyo na mga boss, eh, mababudget nyo o alam nyo na pag once na pumunta kayo ng uh, shop ng Honda o dealer Honda ay alam nyo na yung presyo mga boss. Same price lang naman yan. Nagkakatalo lang naman yan sa mga uh, labas na sa mga shop, sa motorcycle shop mga boss. So dyan, nagpapatong na kasi sila dyan. Ang presyo naman yan, so dito tayo sa gitna. So yan, yan yung code niya, oh. Uh, needle. So yan, needle. So ibig sabihin niya needle bearing mga boss. Ang presyo naman niya ay two hundred twenty-seven point six eight. So hindi rin siya ganun kalaki. Ito talagang pinakamahal mga boss. Nasa four hundred plus siya, four hundred twenty-eight point five seven. Itong ating crankcase bearing. So yan yung needle bearing. Yan yung tatlong uh, bearing mga boss na pwedeng mag-cause ng ingay o nang na, nakaka uh, sakit ng ulo pag once na umandar yung ating motor, dahil talagang maririnig mo yung ingay niyan ng mga bearings na yan pag once na napabayaan natin sa maintenance o sa mga uh, sa grasa mga boss. So kailangan talaga ma-maintenance natin o ma-prevent natin yung pwedeng pagkasira ng mga bearing na yan para less gastos tayo. So ang total niyan mga boss, sa presyo pa lang ng ating mga bearings na yan, yung tatlong bearings na yan ay, so yan, masakit sa bulsa, nine hundred eighty-five. So yan ang total niya, nine hundred eighty-five mga boss. Tatlong bearings pa lang yan. So pag once na nagpagawa kayo sa mga shop, syempre may bayad yan. Yun ang problema. Nakadepende pa rin sa mekaniko na gagawa kung magkano niya pipresyohan niyang uh, paggawa dyan. So dyan kasi pagdating sa mga gumagawa ay ingatin tayo dahil maraming uh, gumagawa o nagpipresyo ng napakamahal. Pero hindi naman lahat. Meron naman talagang mga matitinong mekaniko na patas kung magpresyo sa mga kapwa nila rider mga boss. So yan, yan yung ating kailangan mga boss pagdating sa panggilid na mga bearings na pwede nating palitan o ating papalitan pag once na nagkaroon tayo ng problema. At yan yung ating mga presyo mga boss. Okay? So muli mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating channel, Lito Medina T V, at huwag sana natin kalimutan mag-like at share and subscribe mga boss. Mag-iwan ka na rin ng komento dyan sa ating comment section pag may katanungan ka patungkol sa uh, video ito at dun sa mga video natin na nandyan sa ating channel. So pwede nyo panoorin yan mga boss at Sigurado ko makakatulong yan sa inyong mga motor dahil etong ating channel ay tutorial para sa mga nagmumotor o dun sa mga problema sa mga motor mga boss. Muli, maraming salamat at God bless mga boss.